Handa na ang walumpu't tatlong Mobile Primary Care Facility na makarating sa iba't ibang parte ng bansa para maghatid ng libre at dekalidad na serbisyong medikal para sa mga Pilipino. Lulan nito ang iba't ibang medical equipments gaya ng mobile digital x-ray machine, ultrasound machine at hematology analyzer. Maliban sa mga ito, mayroon ding mga microscope at ophthalmoscope. Nagkaroon na ng paunang distribusyon ng mga ito sa ilang mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales na pinangunahan ng unang ginang. Tugon ito sa kakulangan ng mga pasilidad at kagamitang tumutugon sa kalusugan ng mga residente. Nagsagawa rin ang Department of Health ng pagsasanay at oryentasyon ng mga health officials mula sa pitong probinsyang nabigyan para turuan sila kung paano patakbuhin ang Mobile Primary Care Facility. Inihayag din ng unang ginang na pagsapit ng twenty twenty-five, ibibigay na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga mobile clinic sa one thousand five hundred municipalities sa buong bansa sa pamamagitan ng D O H. Samantala, dinaluhan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ng unang ginang ang pagdiriwang ng ikaapat na konsyerto sa palasyo bilang pagkilala sa mga sakripisyo ng mga healthcare workers sa bansa.
Sobrang nagagalak ang puso namin at saka napakasarap sa pakiramdam na maimbitahan kami sa ganitong napaka-espesyal na ah, event, lalong-lalo na dito sa Malacañang. Nakaka-boost siya ng pakiramdam kasi 'di ba, yung pagod, okay na yun eh, sanay na kami doon, yung pagmamalasakit sa ating mga ah, kababayan, nandun na kami sa ganong ano, hindi kami actually naghihintay ng kapalit.
Uh, honored kami na nakakarating ang invitation sa mga ordinaryong tumutulong sa bayan na katulad namin.
Ilan lamang ang mga ito sa mga programang hatid ng pamahalaan para kilalanin ang mga kontribusyon ng bawat ahensya ng gobyerno. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.